Lumilipad na anay ah, mga malalaki.
Hindi daga do. Bayawak yan. Bayawak.
Mga idol oh. Nakita no sa Idol Ray. Nasa kabila mga idol. Meron kasi kaming na ispatan na punso na meron na namang butas oh. Ayan, isum ko mga idol oh. Yun, nadaanan kasi namin to ng isang araw. Ayun, ipakita ko sa inyo yung highway, Mega Dike, mga idol. Oh. Andyan na sa taas. So nakita namin yan, dumaan kami. Kita namin yung ano. Kita namin yung butas. So ayan dyan si Idol Ray na una na. Ayan mga idol oh, nilapitan na natin tong punso na to. So ayan, yun yung butas mga idol oh. Makita kasi namin to mga idol. Dumaan kami doon sa, ayan taas highway oh. Ang isang araw. Diyan kami dumaan mga idol. So, na, pata namin sabi ko, i-try natin tong ano. Try natin tong ayan. Kung ano namang laman ito. Grabing tigas mga idol oh. Parang bato. Ayan. Uy.
Ano ano? Lah, parang meron.
Meron, meron, meron. May laman.
Ayun oh. Nagliliparan. Grabe tigas ah.
Yun. Yan, daming ano mga idol ah. Magliparan na to mga idol oh. Ayan.
Flying termites.
Ito na yung ano kasi ano na sila, kompleto na yung mga pakpak nila mga idol oh. Yan oh. Yun oh. Kompleto na yung mga pakpak nila oh. Yun. Itong bantayan natin mga idol kasi yung butas kung ano ba to, anong laman nito. Kaya makita natin ito mga idol kung anong meron dito sa butas na ito. Dandahan, baka may laman na naman. Yan, mga idol.
Daming butas nga. Oh.
Lilipad na sila. Butas nga silalim.
Mga idol, ah. Ito yung flying termites. Oh, dami na. Ano na sila, oh. Oh, lipad na yan. Oh. Yan yung tandaan nyo mga idol. Ito yung lumilipad na anay, ah, mga malalaki. Yun.
Ayan, oh, parang king talaga siya, tsaka queen na yan, oh.
Oh, yun yung magawang king and queen mga idol. Sila yun. Oh. Yan, tutukan nyo mabuti kasi karamihan sa hindi nakakaalam ay hindi nila alam yung lumilipad anay ba o gamo-gamo na tinatawag nila. So ito yon. Tingnan nyo, oh, yan. Sila yon, oh. Pag ito yung makarating sa bahay nyo na lumilipad, asahan nyo na anay yan, oh.
Alam nyo na. Dami nga, oh.
Yan, oh. Ano na eh? Tag-ulan na eh. Talagang ilang araw na lang to maglabasan na to mga idol. So, yan. Ito yun, oh. Tutukan nyo mabuti para alam nyo. Halo, karamihan kasi hindi alam nila yung ano. Anay ba o gamo-gamo. Yun yung mga idol.
Uy, lumayo ka dyan. Kita mamaya mga idol.
Parang clay. Ay parang ano?
Eh kung kagaya dati pinaghukay namin mga idol, yung screw pa rin, oh, wala na. Tag-init na ngayon, sobrang tigas ng lupa. Baltos-baltos ang aming mga kamay. Kaya maraming nang babasa amin dati. Bibili daw ng barita, kaya yan mga idol. Oh. Buti pati ito yung barita natin. Mga idol. Dami na. Oh.
Wah!
Ito yung mga nagiging king mga idol. Ayan. King tsaka queen. Mas marami yung lalaki dito mga idol kaysa sa mga babae. Ayan. Kung sino yung magugustuhan ng mga babae mga idol. Siya yung maging asawa. Parang tao lang din yung mga idol. Wala, daming kain ng daga.
Oo. Yan yung nagbutas.
Yung siguro nagbutas, no? Tayo mga idol, daga yung mga idol sigurado.
Hindi daga do. Bayawak yan.
Hmm?
Bayawak.
Yung tae niya, dami.
Bayawak to. Oh, di yan daga. Oh. Yan oh.
Dami. Ay, malalaman na lang natin yan. Baka meron.
Ka, bayawak yan. Yun yung nagbutas.
Grabe tigas talaga.
Ang laki ng ano. Laki ng queen box niya. Ah, yun. Grabe.
Lagabag na.
Grabe ang bayawak ko. Daming tae.
Mga idol ba? Nabasa na yan. Actual talaga ang ipapakita namin. Ganyan magbasag ng queen box mga idol. Yan yung queen box niya mga idol. Kaya pag naghukay kayo, dapat ay makita nyo. Sus, mga idol. Ang dami.
Wala na queen.
Wala na.
Wala nang queen. Hindi kaya dito sa taas.
Sa isa siguro.
Taas.
Saglit lang, saglit lang. Ayan mga idol. Oh. Ito yung dating ano ng queen mga idol. So baka lumipat na kasi ito yung mga magiging queen na rin.
I-focus mo sa ano.
Tsaka king.
Iulit mo sa kanila yung flying termites yung para mamukhaan nila.
Yung mga flying termites mga idol. Yan. Meron din mas maliit dyan mga idol. Yun yung flying termites na yung dampwood. Yung mga anay sa mga kahoy. Yung nakadikit sa puno. Yun. Mas maliit dyan. Yan, sige. Try mo yun isa.
Ito muna.
Wala yan. Wala yan. Dito yan. Nasa, nagpapano yung dalawang palapag.
Meron to kasi may mga maliit eh.
Ay! Ano yun? Hindi.
Ano yun? Ano yun? Pero may mga manit kasi dapat mayroon to. Yeah. Kung wala nga mga idol. Hindi kaya nalaglag yun.
Wala.
Ito yung kaya eh, kaso wala.
Yun nga.
Wala talaga. Yun.